Handa ka na ba para sa Republika Ride four itong darating na Sabado, March nine, twenty twenty-four? Noong nakaraang taon, February eighteen, twenty twenty-three, naganap ang Republika Ride three. Ginanap yan sa Malolos City Hall sa Bulacan. Nag-meet up ang iba-ibang motorcycle clubs dito sa Petron Marilao. Sabay-sabay kami babiyahe papunta ng Malolos. Nang ganapin ang Republika Ride three nung nakaraang taon, two thousand participants na nanggagaling sa iba-ibang motorcycle clubs ang nagsama-sama para gunitain ang kapanganakan ng ating konstitusyon at ang ating republika. Itong taon na to, magsasama-sama tayong muli. Pero this time, dun tayo pupunta sa Barasoain Church. Sama-sama tayong kakain, magkikwentuhan, magtatawanan. May paraffle din. This year, may pagkakataon kang manalo ng Vespa S one two five o kaya ang Aprilia S R G T two hundred. Sabi nga ng butihing mayor ng Malolos, Bulacan na si Christian Natividad, sama-sama tayo sa isang makabuluhang paglalakbay pabalik sa sinilangan ng ating pagka-Pilipino, sa mismong lugar kung saan ipinanganak ang unang konstitusyon at malayang republika sa buong Asya. Sama-sama tayong muli, damhin ang kalayaang pamana. Sukli ay pagmamahal sa inang bayan. Kita-kita tayo sa Sabado, March nine, twenty twenty-four.